For today's pagliligalig nga ay may lakad na naman ang mag-iinang maliligalig. At sa dami nga namin pinuntahan ay hindi magkakasya sa isang video kaya iisa-isahin ko na laang sa inyo. Hindi naman halatang excited ang aking mga dinosaur ano. Wala nga kasing kuryente sa amin kaya after ng klase ay nagyakag aring aming si ate na maggala-gala daw kami. At sino naman ako para tumanggi? Huy! At dini nga sa Rami Japanese Ramen kami unang nagpunta. Located at Daang Gumpay, Laon Roman Highway, Abucay, Bataan, Philippines. Alam nyo ga, first time ko laang makakapunta rini at first time ko laang din makakain ng ramen dini. Palagi ko na nga naririnig na masarap daw ang ramen dini, kaya are ating titimusan. Baka naman iyan imas masarap pa ang pansit canton o kaya Lucky Me. Charis. Umorder na rin nga sila agad-agad at syempre ako are ay pabidyo-bidyo laang. Ay syempre, kanya-kanyang toka iyan. Sila ang sagot sa pagkain at ako naman ang sagot ko ay taga-video. Huy! Alam nyo ga, napakaganda na ring lugar. Very aesthetic, very Japan-Japan ang datingan. Napaka-presko at napakalawak kaya kahit magdala ka ng napakadami, kahit isang barangay ay kasyang-kasya kayo dini. Oh, ari nga pala ang aking ate na dating Japayuki. Huy, hindi naman. Dati nga iyang farmer sa Japan kaya alam na alam niyan ang lasa ng masasarap na Japanese ramen. Kaya nga iyan isuking-suki na dini. At ang nakakatuwa pa nga dini, habang ikaw ay naghihintay ng iyong pagkain, abay may patsaa. Apakaganda nga ng teapot, gusto kong iuwi. At ari nga habang kami ay naghuhuntahan dini sa Gedli, abay tingnan nyo naman yung mga anak ko. Walang kalilikutan, kainaman nga naman. Maya-maya nga ay dumating na ang aming pagkain at tingnan nyo naman, napakalaki ng mangkok.
暑い夏にはとびきり、寒い冬にも食べたくなる。冷やしラーメン。荒町ストリート、今日もおいしいお昼の時間、お決まりのお店に急ぐ、もう待ちきれない。カウンター席に座って。
O diba, hindi halatang masarap ano? Hindi nga laang pala ramen ang maaari mong kainin dini. Marami, iba't iba, mayroong sushi. Mayroon din kanin kung ayaw mo ng ramen. Ay siya paano, puntahan nyo na laang ari para mapatunayan ninyong napakasarap dini.